Ngayon ay isang sandaling mananatiling kailanman nakaukit sa iyong puso, sapagkat ang banal na mensahe na ipinapahayag ng iyong anghel ay may kahalagahang walang kapantay. Maging handa ka para sa isang nakaantig at kakaibang paglalakbay, isang paglalakbay na magdadala sa iyo sa mga taas ng paglago at tagumpay na, hanggang ngayon, tila'y hindi maabot-abot. Parang ang buong kosmos ay nagkakaisa upang gawing totoo ang iyong mga pangarap, na nagbibigay liwanag sa iyong daan sa harap na may kislap ng mga bituin na nagpapakita sa iyo na ikaw ay iniibig at karapat-dapat sa lahat ng pangangalaga ng sansinukob. Handa ka na bang tanggapin at tanggapin ng bukas palad? Kung gayon, sabihin mo ang oo at hayaang maganap ang mahika. Sa ilalim ng bituinan sa gabi, kung saan bawat kislap ng kalangitan ay nagpapalabas ng natatanging kislap, at ang buwan, tapat na saksi sa eksena ng damdamin, ang mensahe ng iyong anghel ay umuugong na may kahalagahan na kapantay ng lawak ng kosmos. Ito ay isang paglantad na kasing lalim ng lawak ng sansinukob, may isang taong hindi mo man lang maisip, isang mahalagang hiwaga na nakatago sa mga kurbada ng kapalaran, ang nagnanais na ibahagi ang natitirang bahagi ng paglalakbay sa iyong tabi. Ngunit hindi lang iyon, ang taong ito ay nagnanais na malunod sa karanasan ng iyong buhay, pinaglalapatan ka ng buong pag-ibig na lagi mong pinangarap. Ito ay isang pangako na lumalampas sa panahon, isang pangakong walang hanggan na sumisiklab tulad ng di matutunaw na apoy. Ang pagmamahal na ito na tinatamasa ng taong ito para sa iyo ay hindi maaaring pigilin ng simpleng mga salita. Ito ay isang apoy na sumusunog sa mga puso at nagbibigay liwanag sa pinakamadilim na mga sulok ng daan patungo sa walang hanggang pag-ibig. Sa harap mo, lumilitaw ang isang krusyal na bilihan may di mabilang na kahalagahan. Ang desisyon na sumakay sa pag-uugnay na ito at maghabi ng isang nakapupukaw at kahanga-hangang kwento ng pag-ibig na may kakayahan na punan ang mga puwang sa iyong eksistensyal na puzzle, ay parang paghahanap ng pinakahuling piraso upang makumpleto ang larawan at simulan muli ang laro ng buhay kasama ang tamang tao, pinag-isa ang mga kapalaran sa paraang hindi mabubura. Ang pagpili na ito, walang duda, ay isa sa mga pinakamahalagang haharapin mo sa buong iyong paglalakbay sa mundo. Ito ay nangangailangan hindi lamang ng malalim na pagninilay, kundi pati na rin ng paglalakbay sa pinakamamahal na sulok ng iyong kaluluwa, parang pag-unawa sa mga palaisipan ng pinakamasalimuot na mga sikreto ng sansinukob. Ang sinumang nag-aalok na ibahagi ang iyong buhay ay hindi lamang nagpasya na maglakad sa iyong tabi, kundi nagnanais din na maging ang talagabay na nagbibigay liwanag sa daan ng paglalakbay na ito na tinatawag na buhay, na nagtataglay ng isang pinagsamang kapalaran na pinatnubayan ng liwanag ng pagmamahalan at pagiging magkakasama. Ang kahalagahan ng pagkakaroon ng dalawang daan sa harap mo, parehong nagpapakita ng mga sitwasyong may malalim na kahalagahan at may kakayahan na magdulot ng malalim na pagbabago sa iyong buhay, ay maaaring maramdaman bilang isang hamon ng kosmikong proporsyon.
Ang pakiramdam na nasa gitna ka ng isang krusyal na bilihan, na parehong mga opsyon ay nagnanais na ibahagi ang kawalan ng hanggan sa iyong tabi, ay maaaring magdulot ng bagyo ng damdamin sa iyong puso, kung saan ang kaba at lungkot ay naglalaro-laro tulad ng mga alon na nagbabanta na bahain ang iyong kaluluwa. Gayunpaman, sa gitna ng bagyong emosyonal na ito, mahalaga na tandaan na hindi mo kontrolado ang karamihan ng damdamin ng ibang tao. Hindi ito ang iyong responsibilidad na pilitin ang iyong sarili na magmahal ng isang tao lamang dahil sa nais niya sa iyo, sapagkat ang tunay na pag-ibig ay hindi maaaring pilitin, ito ay isang kusang loob na kalooban na sumasabog mula sa pinakaloob-looban ng pagkatao. Sa krusyal na bilihan ng buhay, kung saan nagkakabuklod ang kapalaran at ang mga horizonte ay nagmamahal, ang pinakamahalaga ay ang pagtukoy ng may karunungan at tapang kung aling landas ang magdadala sa iyong tunay at lubos na kaligayahan. Sa sandaling ito ng krusyal na tagpo, sa gitna ng bagyo ng damdamin at mga inaasahan, dumating na ang panahon upang malunod sa pinakaloob-looban ng iyong sariling damdamin na walang takot at pangamba, at magdesisyon na nag-ugong sa iyong pinakatunay na pagkakakilanlan. Ikaw ay may kapangyarihan ng pagpili, isang kalayaan na hindi maaaring bawiin na nagbibigay daan sa iyo na magtakda ng landas ng iyong kapalarang pag-ibig. Gayunpaman, tandaan, ang pag-ibig ay lumalampas sa simpleng emosyonal na karanasan. Ito ay isang paglalakbay ng malayang pangako na humuhubog hindi lamang sa iyong sariling kapalaran, kundi pati na rin sa mga taong nakabuklod sa tela ng iyong pag-iral. Kaya't bawat desisyon ay dapat isagawa ng may tamang pagninilay at pananagutan, sapagkat mula rito ay kumakalat ang mga epekto na magpapatunay sa pamamagitan ng mga panahon. Sa pagpili mo, hayaan mong gabayan ka ng sinfonya ng iyong puso ng tikas na sumasabay sa unisono sa iyong kaluluwa. Piliin ang taong ang pagkakaroon ay nagpapabilis sa iyong puso sa galak, isang taong kasama mo, hindi lamang sa mga sandaling panandalian ng kasalukuyan, kundi pati na rin sa pagtatayo ng isang hinaharap na puno ng mga pangarap at tagumpay na magkasamang hinahangad. Bukod sa pisikal na atraksyon, na bagaman mahalaga, hindi dapat maging ang tanging kriteryo, isaalang-alang din ang emosyonal na pagkakasundo at ang mga halaga na inyong pinagsasaluhan, sapagkat paano magsisilakad ang dalawa ng hindi magkakasundong. Ito ay isang mahalagang punto na karapat-dapat sa iyong pinakamabusising atensyon. Ang tiwala, matibay na gaya ng pundasyon ng isang matibay na gusali, ang pangunahing elemento ng anumang pangmatagalang relasyon. Kaya't piliin ang isang taong maaari mong ilagak ang iyong buong tiwala, isang taong hindi lamang magpapainit sa iyong puso, kundi pati na rin ay karapat-dapat sa iyong pinakamalalim na tiwala, isang taong maaari mong pagkatiwalaan hindi lamang ang iyong pag-ibig, kundi pati na rin ang iyong buhay.
Sapagkat nasa matalinong at malayang pagpili ng isang kasama ang susi sa pagtatayo ng isang puno at pangmatagalan na pag-ibig, kung saan ang mga pundasyon ng pagmamahalan at tiwala ang sumusuporta sa tahanan ng ibinabahaging kaligayahan. Maunawaan na ang pag-ibig na iniukol ng isang tao sa iyo, gaano man ito kasidhi at tunay, hindi nagbibigay ng garantiya na ang taong iyon ay ang tamang pagpilian para sa iyong kapalaran. Hindi ito tungkol lamang sa pagtanggap ng sinumang kalaro bilang kasama sa paglalakbay, kundi sa pagpili ng maingat kung sino ang karapat-dapat na magkaroon ng isang espesyal na lugar sa iyong buhay. Ang mga pundasyon ng mga pangmatagalang relasyon ay lumalampas sa mga alon ng pagmamahalan na pumapasok sa puso. Sila ay itinatayo sa matibay na pundasyon ng pagkakasundo sa mga layunin, mga pangarap sa hinaharap, at mga halaga sa buhay na pinagsasaluhan, mahalagang sangkap na nagbibigay ng suporta at lalim sa bagong koneksyon na ito. Ang iyong kaluluwa na kasama ay hindi lamang yaong nagpupuno ng mga espasyo sa iyong pag-iral, kundi pati na rin ang yaong nauunawaan at iginagalang ang iyong pinakamalalim na mga ambisyon. Ito ay ang taong hindi lamang naglalakad sa iyong tabi, kundi pati na rin ay nagtutulak sa iyo na marating ang mga pinakamataas na antas ng pagkakakilala sa sarili at paglago ng personalidad. Ito ay isang kasama na, sa halip na hadlangan ang iyong mga ambisyon, ay nagpapalakas at nagpapalago sa mga ito, nagbibigay sa iyo ng kakayahan na lumago at maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Bagaman ang puntong ito ng pagkakataon ay maaaring sa unay magmukhang isang bagyo ng damdamin na tila umaatake sa kahit na ang pinakamatibay na mga puso, mahalaga na magbukas ka sa posibilidad ng isang tapat at totoong usapan sa taong may ganap na espesyal na puwang sa iyong buhay. Ito ang oras upang hubarin ang mga maskara ng lipunan, iwanan ang pagmamayabang at malunod ng malalim sa katotohanan ng iyong nararamdaman. Maging tapat sa iyong sarili at sa iba, sapagkat ang katapatan ang pundasyon sa ilalim ng kung saan itinatayo ang magkasamang tiwala, na mahalaga para sa anumang pangmatagalang at makabuluhang relasyon. Kahit na ang resulta ng usaping ito ay hindi eksaktong tumutugma sa iyong pinakamalalim na mga inaasam, alamin na ang kalinawan at katapatan ang mga haligi sa ilalim ng mga pinakatotoong at pinakamalalim na ugnayan. Sa pag-unlad ng usaping ito, pahintulutan ang iyong sarili na umagos sa agos ng mga salita, nang walang pagkakatali sa mga prekongkretong aspeto o mga sakbibi na sariling interes. Ito ang panahon upang makinig ng bukas puso, upang hulihin hindi lamang ang mga salita na bumabalik sa hangin, kundi pati na rin ang mga subtil na mga balakid ng kaluluwa. Sapagkat sa pinakaloob-looban ng iyong pagkatao, naroon ang sagot na iyong hinahanap, pinamamahayan ng mahinhing bulong ng iyong intuisyon at ng ritmo ng iyong pinakapangunahing instinkto. Tandaan na ang desisyon sa harap ng pagtatawid na ito ay hindi lamang isang panandalian na pagpili, kundi isang paglalakbay na magpapanday sa hugis ng iyong pag-iral magpakailanman. Ito ay isang daang nagbubukas sa iyong harapan, ang mga epekto nito ay magpapaulan sa pamamagitan ng mga panahon.
Kaya't pasukin ang prosesong ito ng pagpili ng may karunungan na maaari lamang bigyan ng oras at karanasan. Hayaan ang liwanag ng iyong intuisyon na magturo sa iyong mga hakbang, nagbibigay liwanag sa landas patungo sa desisyon na kumikislap sa pinakamalalim na katotohanan ng iyong pagkatao. Ang tamang pagpili, ang isang ginawa ng may pagsasaalang-alang at linaw ng layunin, ay magdadala ng isang kasama na hindi lamang nagmamahal sa iyo, kundi nagbibigay din ng hindi matitinag na dedikasyon. Ito ay magiging isang taong hindi mag-aatubiling magpakilala sa iyong tabi sa mga sandaling ikaw ay nasa kagipitan. Ang suporta nito ay magiging tanggulan na magtatanggol sa iyo mula sa mga unos ng buhay. Sa mga sandaling pagdiriwang, ang kasamang ito ay naririto upang ibahagi ang iyong kasiyahan, pinapalago ito sa pamamagitan ng mga ngiti, mainit na yakap. Higit pa rito, ito ay magpaparamdam sa iyo ng tunay na pagpapahalaga at pag-ibig, tulad ng isang mahalagang alahas sa puso niya. Ito ang uri ng kasama na ang suporta ay tulad ng isang maliwanag na parola, nagtuturo sa iyo sa pamamagitan ng mga alon ng buhay patungo sa ligtas na baybayin ng iyong mga pangarap at pinakamataas na mga ambisyon. Sa anumang paghahanap ng tagumpay sa propesyonal na buhay, sa pag-abot ng personal na mga layunin o sa simpleng paglalakbay ng pagkilala sa sarili, ang kasamang ito ay nariyan sa iyong tabi, itataguyod ka kapag kinakailangan, magbibigay inspirasyon kapag nalulumbay at magdiriwang sa bawat tagumpay sa iyong tabi. Kasama mo, hindi mo lamang ibinabahagi ang buhay, kundi itinatayo mo ang isang pamana ng pagmamahal, pakikisama at pagtatagumpay na lumalagpas sa mga hangganan ng oras at espasyo. Kaya't pumili ng may magaan na puso, tiwala na ang tamang kasama ay naghihintay sa iyo sa wakas ng paglalakbay na ito ng pagkilala at pagiging tapat sa sarili. Ang tamang kasama ay hindi lamang ang nakakasama mo sa iyong mga sandaling kasiyahan, kundi pati na rin ang nariyan sa iyong tabi sa mga sandaling kahinaan, kapag kailangan mong tanggalin ang mga maskara ng lipunan at ipakita ang iyong tunay na pagkatao. Ito ay ang taong kung saan maaari kang maging ganap na tunay, walang takot sa pagtanggi o paghusga. Sa kalinawan ng relasyong ito, matatagpuan mo ang isang ligtasang daungan kung saan maaari mong itali ang iyong kaluluwa, isang sagradong espasyo kung saan ang bawat hininga, bawat ngiti at bawat luha ay tinatanggap ng may pag-unawa at walang kondisyon na pag-ibig. Sa komunyon ng mga kaluluwa na ito, matutuklasan mo na ang tunay na pagkakaugnay ay hindi lamang matatagpuan sa pisikal na kalapit, kundi sa emosyonal at espiritual na koneksyon na lumalampas sa mga hangganan ng oras at espasyo. Ito ay isang delikadong sayaw ng tiwala at unconditional acceptance, kung saan bawat isa ay nagpapakita sa isa't isa ng walang takot, natutuklasan sa mga bisig ng isa't isa ang kaginhawaan at kaligtasan na tanging ang tunay na pagmamahal lamang ang maaaring magbigay.
Sa pagbabahagi ng iyong pinakamalalim na mga pangarap, iyong pinakamalalim na mga pag-asa, at iyong mga takot na pinakamadilim, makakatagpo ka ng isang makapangyarihang katotohanan. Ang kahinaan ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng isang kahanga-hangang ekspresyon ng tapang at tunay na pagiging tapat sa sarili. Ito ay sa mga sandaling pinahihintulutan mo ang iyong sarili na maging ganap na transparent, walang mga maskara o mga halimaw, na ang tunay na esensya ng iyong pagkatao ay kumikislap ng may hindi maikakailang kasiglahan. Sa pamamagitan ng mga sandaling ito ng tuluyang kahusayan, ang mga pundasyon ng iyong relasyon ay itinatag, ginagawang isang matibay na kuta sa harap ng mga pahirap ng buhay. Sa mga sandaling ito ng malalim na pag-uugnay, kayo at ang inyong kasama ay nagkakatagpo sa episentro ng isang himalang sayaw, kung saan bawat salita, bawat tingin, at bawat pagdampi ay may taglay na kahulugan at layunin. Ito ay isang paglalakbay ng pakikilala sa isa't isa, kung saan ang mga balateng pantanging kinakatawan ay inilalantad upang ipakita ang kagandahan at kahalagahan ng bawat kaluluwa. Sa espasyong ito ng pag-aalay at pagtanggap, ang mga tali ng pagmamahalan ay tumitibay, na nagdudugtong ng hindi maaaring mabali at nananatiling matibay sa pagsubok ng panahon. Kaya't sa kasalukuyang pagtawid na ito ng iyong buhay, kapag ang mga bituin ay tila nagkakatugma para sa iyong kapakanan, igiit ang pagpili na ito ng buong pagkakaisa na nakatanim sa iyong puso. Hayaan ang katiyakan ng iyong puso na magturo sa iyong mga hakbang patungo sa mga yakap ng taong nauunawaan ang iyong pinakamalalim na pagkakakilanlan at umiibig ng walang pasubali. Sapagkat nasa pagtanggap ng isa't isa, sa pagbabahaging kahinaan, at sa tiwalang pinagmumulan ng katotohanan ang tunay na kahulugan ng pangmatagalang at makabuluhang pag-ibig. Naway bawat hakbang na inyong gawin sa paglalakbay na ito ay puno ng tapang at determinasyon, sapagkat karapat-dapat ka sa pag-ibig na lumalampas sa mga limitasyon ng panahon at espasyo, isang pag-ibig na walang hanggan tulad ng mismong uniberso. Kaya't magtindig ka ng may tiyak na tiwala na sa pagpili na sumunod sa tawag ng iyong puso, ikaw ay nagtataglay ng landas patungo sa isang buhay na puno ng pag-ibig, kaligayahan, at ganap na tagumpay. Pahintulutan mong ang iyong espiritu ay tunay na tumanggap ng mga salitang ito at maramdaman ang kanilang malalim na pag-ugong sa loob mo. Ang uniberso ay nagnanais ng pinakamabuti para sa iyo at tinitiyak ang positibong resulta, anuman ang iyong piliin. I-type ang tumatanggap ako ng aking kapalaran at ng lahat ng inaalok ng uniberso sa akin upang igiit ang mensaheng ito at ang mga biyaya na naglalaman nito para sa iyo. Magtulungan tayo na magpakalat ng positibong enerhiya at kabutihan sa isa't isa, na lumilikha ng mga alon ng mabuting enerhiya ng sama-sama. Alam mo ba na mayroong posibleng larawan ng iyong kaluluwa na katuwang na maaari mong makita ngayon? Maaaring ito ay isang taong kilala mo na o isang taong hindi mo pa nakikilala. Mag-click sa link sa paglalarawan para sa retrato ng iyong kaluluwa katuwang.
Magtulungan tayo na mag-angat-angat sa isa't isa at lumikha ng mga alon ng mabuting enerhiya ng sama-sama. Maging handa sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Naway ilawan ng Diyos at ng Uniberso ang iyong mga hakbang ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.